So pag-usapan po natin kasi doon sa naging huling video ni Vice President Sara Duterte kung saan sinagot niya yung pong mga statements ni First Lady Liza Marcos, ay mapapansin nyo talaga na may halong paninira, okay, doon sa dulong part ng kanyang statement na ina-undermine yung presidency ni BBM. They are trying to create this narrative na lumalala yung pong sitwasyon ng bansa. Okay, ito yung kanyang sinabi. Talamak na naman ang ipinagbabawal na droga, samantalang hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo at insurhensya sa ating bansa. Okay, may hirit pang ganun. At yan po ay dinebunk at pinatunayan po na mali ng data mismo galing sa ating gobyerno at kay Secretary Benhur Abalos ng DILG. Ito yung kanyang sinabi, the peace and order situation in the country has improved with a much lower index crime volume from 196,000 pre-pandemic, ito yung July 1, 2016 hanggang April 21, 2018, nung panahon nung tatay ni VP Sara. Kay 196,000. Itong same period from the start ng pag-upo ni BBM, ito po ay nababa sa 71,000. So, kalahati yung pong binaba nung index crimes sa bansa, nung volume sa bansa. Ano ang sinasabi ni VP Inday na lumalala yung krimen? Yan po yung naratibong ginagawa po nila. Yan po yung kumbaga mind conditioning na ginagawa nila sa tao para po isipin na lumalala yung peace order situation. Pagdating naman po sa illegal substance, o ito, sabi ni spokesperson ng PNP, Jean Fajardo, nakapagtala po tayo ng almost 32 billion pesos worth of seized drugs from July 1, 2022 hanggang April 21, 2024 at napakalaki po niyan. O, so ibig sabihin po ay tuloy-tuloy yung pong efforts ng gobyerno sa pagsawata sa krimen, sa pagsawata sa illegal substance, at pagdating po sa insurgency. Ayan po, ako naman tuloy-tuloy din ang pagre-report natin. Tuloy-tuloy din ang NTF-ELCAC. This year, matatapos na ang threat sa NPA. Anong sinasabi ni VP Sara? Eh nakaupo siya dyan sa NTF-ELCAC. Hindi ba niya tinitingnan yung data ng sarili niyang organisasyon na yung pong NPA ay paliit na ng paliit yung bilang, nagsusukuan na. 'Di ba? Unti-unti po naghihingalo na yung pong NPA. Anong sinasabi ni VP Sara dito? 'Di ba? Puro paninira. Kaya po sa akin talagang naniniwala ako na tama yung calls para sa kanya to resign from her position. Kasi kung ganyan na lang gagawin mo, paninira na walang basihan, paninira na walang datos, 'di ba? Paninira na obvious naman na mali yung kanyang data na sinasabi.
Yung kanyang info na sinasabi. Eh mas maganda po na hindi na lang siya kasama sa kabinete ng Pangulo kung puros paninira lang ang gagawin. And ang ito, pansinin niyo ulit, ito yung parati ko sinasabi. Puro siya paninita sa mga mali ng ibang departamento, eh bakit hindi niya ilatag yung mga problema sa sarili niyang departamento? 'Di ba? Yung kakulangan pa rin sa classrooms, yung bumababang performance at IQ ng ating mga estudyante, 'di ba? Yung mga kakulangan sa ating mga paaralan, sa yung mga gamit sa paaralan at yung sa mga guro, yung mga kailangan ng mga guro. 'Di ba? Napakadaming problema sa ating educational system. Bakit hindi yun yung tutukan niya? Kesa naninita siya sa departamento ng may kumbaga ina-undermine niya yung trabaho ni Secretary Abalos. Ina-undermine niya yung trabaho ng PNP. Ina-undermine niya yung trabaho ng NTF-ELCAC kung saan kasama siya. Kasama siya sa NTF-ELCAC. Ina-undermine niya ito. Hindi pa rin natatapos ang banta ng kriminalidad, terorismo, insurhensya sa ating bansa. 'Di ba? Yung kriminalidad, kailan ba nag-zero yan? Siyempre, parating may kriminalidad, pero bumababa. 'Di ba? Terorismo, yun din, 'di ba? Ang dami ding mga nagagawang mga pagsugpo diyan sa NPA tsaka dun sa Mindanao na mga problema o insurhensya, yun nga ang sinasabi natin na maganda yung nagiging development under PBBM. 'Di ba? Kesa unahin niya yung problema ng ibang departamento, sana ang i-report ni VP Sara yung problema sa sarili niyang departamento at ano yung mga plano niya para ma-solve yung problema na yon. Ang gusto ko lang naman magpakitang gilas. To be honest ha, kung magpakitang gilas si VP Sara, kunyari ito gagawin, ang kulang nating classroom ay 50,000 classroom for example. O ito yung gagawin natin, hihingi tayo kay SM, hihingi tayo kay ganito, hihingi tayo kay ganon, magpapatayo tayo ng ganito karaming classroom. 'Di ba? Kung ganun sana ang nakikita natin eh, na publicity eh. Eh ako sasaluduhan ko pa. Kaso hindi eh. Ang sinisita yung departamento ng ibang may departamento na mali-mali pa yung nasasabi. Kaya sa akin hindi talaga tama eh. At kumbaga this justifies lang yung pong mga sinasabi ng iba na nagko-call for her to resign from her post sa DepEd. So kung hindi niya matutukan yung problema ng edukasyon, baka dapat iba na lang yung tumutok dyan. Pasensya na, Mr. President, magkaiba tayo ng opinion dyan, pero nakukulangan po talaga ang marami sa performance ni VP Sara dyan po sa DepEd. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.